So, maraming nag-unfollow sa'yo. Okay lang yan, bossing. Hindi natin yan siya kawalan. Ako nga, ang dami ding nag-unfollow sa akin. Pero, hindi ko naman yan sila iniisip. Dahil alam mo kung bakit? Dahil kawalan nila yan. Kawalan nila na yung mga video nila ay magkaroon ng views. Dahil alam mo kung bakit? Dahil kung hindi sila nag-unfollow sa atin o sa'yo, yung mga video nila ay dadaan sa ating FYP. So ngayon, in-unfollow ka nila, in-unfollow din nila ako. So yung mga video nila na instead na ating makita ay hindi na makikita natin. Kaya huwag kang mag-alala kung sila man ay mag-unfollow sa'yo. Dahil hindi natin yan siya kawalan. Kawalan yan nila. So, ayan, laban lang, busing. Diba? Tuloy-tuloy lang. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Dahil sa mga pangarap natin na gusto nating maabot. Hayaan mo yung mga tao na nag-unfollow sa'yo. Hayaan mo yung mga tao na ayaw kanilang panoorin. Hayaan mo yung mga tao na ayaw nilang i-like yung mga video mo. Diba? Ang importante, masaya ka, gumawa tayo ng video na original, na tayo mismo ang gumawa. At saka, hindi natin kinokopya yung mga video natin. O ayan, sana ay makatulong itong video ito, no, sa mga medyo nawala ng pag-asa, no? Dahil nga sila ay in-unfollow. So ayan, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil hindi natin sila kawalan. Oo, nabawasan tayo ng followers, pero hindi natin yun kawalan. Sila, nawalan sila ng viewers tulad natin, di ba? Dahil tayo ay nag-view sa mga video nila na ina-upload nila. So, in-unfollow nila tayo. Kaya yun, hindi na natin makikita yung mga video nila. Hindi na natin mai-share yung mga video nila. So, ayan mga bossing. Sana sa pamagitan ng video ito ay magkaroon kayo ng mga lakas ng loob na gumawa pa rin ng content, no? At lumaban para sa ating mga pangarap. So, ayan. Hanggang dito na lang po yung video ito. Hanggang sa muli po. Maraming salamat sa inyo. God bless us all. Bye-bye!